Okay, isang mapagpalang umaga sa ating lahat mga boss. Kanina ay naabutan natin itong mga grupo ng kabataan na kakaiba yung kanilang gamit na bisikleta. Yan, ito yung tinatawag na customized bike mga boss. Kanila ay kaya nila ginagawa ito para makaiwas sa anumang masasamang bisyo mga boss. Kaya panawagan nila sa ating mga kabataan na naway pagparisan sila at gawing halimbawa ang katulad na lamang ng kanilang grupo mga boss. Ayan, kaya payo nila sa magulang ay alalayan natin ang ating mga anak na malayo sa anumang masasamang gawain at masasamang bisyo. Ayan oh, kitang-kita niyo naman napakasaya yung kanilang grupo mga boss. Ayan, nagpa-picture taking. Kaya naman na payo nila sa ating mga kabataan na pagparisan sila at mag-aral mabuti at umiwas sa anumang masasamang bisyo at masasamang gawain ng mga boss. At yun nga, kapansin-pansin na ayun oh, yung tinalikuran pa mga boss, tumalikod pa sila sa kanilang bike at naabutan nga natin ito si Madam Photography, ayan, na kung saan namimigay ng kanyang sticker.
Binigyan ng sticker. Madam, sabi ko na nga ba si Madam Rolando Vlog. Ayan, ayan. Follow natin yan si Madam. Ayan, sa palang photography si Madam.
Na habang binabaybay natin itong kahabaan ng Ayala Avenue mga boss, ay paalala pala sa ating mga kababayan na nais mag-exercise, mag-jogging at magbisikleta at pagka-araw po ng linggo mga boss ay itong Ayala Avenue, Ayala Makati ay sadyang isinasara.
Thank you. Salamat. Rolando Vlog. Yung grupo mga boss na yung kanilang gamit na bisikleta ay customized kabataan.
Yan, kabilaan po yan, left and right, sinasara po yan para bigyan daan itong ating mga kababayan naman na nagmula pa sa iba't ibang probinsya para lang dumayo dito at magbike at magjogging mga boss.
Iyon, no?
Kaya napakainam mga boss itong area na ito dahil bukod sa napakaganda yung kalsada ay may mga naka-standby din ditong mga ambulansya at yung katulad ng mga nagbibigay ng anumang pangangailangan tulad ng tubig mga boss.
Mga boss, ayan, no? Mga grupo ng bikers.
Kaya ano pang inaantay nyo?
Itong customized na tinatawag.
Magtungo na rito sa may Ayala Avenue, Ayala Makati City pag araw ng linggo. Ayan ha, magmula alas 3 mga boss, alas 3 ng madaling araw ay sinasarado na po itong kalsada na ito para bigyan daan itong ating mga kababayan na nag-exercise at nagbibisikleta sa lugar na ito.
Mga sir, anong pangalan ng grupo natin? Cap Quiz. Cap Quiz. Quiz. Cap Quiz.
So ano pang inaantay nyo? Magtungo na rito mga boss.
So, ayan, no?
Ayan. Yun nga, ay kanina ay naabutan natin itong si Madam Photography. Ayan, pakipalo yung kanyang page mga boss. Si Madam Photography, ayan ha. Talaga namang post na post mga boss. Ayan. Pagkatapos magpakuha ng larawan itong ating mga grupong bikers na ito ay si Madam Photography naman yung nagpa-picture taking mga boss. Ayan, oh, kitang-kita nyo naman yung kanyang mga post. Sa inyong panonood at pakipollow ang ating Facebook page Rolando Vlog, ang ating YouTube Rolando Vlog. Salamat, mabuhay tayong lahat.